CE5 ulit. <laughs> CE5 pa rin to. Reserve video na lang natin to. Pangalawang CE5 na gagawin natin galing Tarlac kay Sir. Naku, may nakadikit pa rin to dito eh. Kay Manuel Barriedo ng Tarlac. Sa mga hindi pa nakapanood ng video natin sa previous video natin, na ngayon lang makasilip, bali lima itong unit dinala rito sa akin. Dalawang CE5, yung isa nagawa na natin. Tapos dalawang V600, tapos isang pa doon. Okay? Sa mga nakanood na ng video natin sa previous, scroll up or hanap kayo ng ibang video. Okay na. Sa mga bago pa lang, oh, ito na. Para sa inyo to. Ayan, buo ito. Buo ito. Yung apat na unit na dinala rito sa akin, buo. Yung dalawang V6, buo yun. Tapos ito, buo rin. Ang gagawin lang dito ay papatibayin lang ng konti. Idadagdagan ng output dito yung slot. Lalagyan ng fuse kasi walang fuse to. Tapos i-fix bias. Tapos fan, no need na kasi may nilagay. Sila na mismo naglagay ng extra fan, no? Bali, babaguhin lang natin to. Idikit lang natin ng konti dito mamaya. Okay. Same procedure sa ginawa natin nung nakaraang video natin. Paano natin siya gawin. Okay. Sa ngayon, pakita ko muna sa inyo ah. Kung, ayan ah, plugin natin dito. Ngayon, ayan. Working to eh. Bago to. Bago to lahat. <laughs> Wala naman sa totoo lang, wala si Bossing daw, may kwento ko na rin. Si Bossing hindi naman nagsiservice o ano. Ito pang kwan lang nila to, pang tugtog-tugtog lang sa bahay. Galing no, lalakas ng patugtog nila sa bahay. Ngayon, dahil working naman, oh yun, pasada ulit, mabilis ang video lang. Tanggalin natin yung dalawang board kasi nga mag-add tayo ng transistor kasi may slot nga dito. Ayan, tapos ayun na. Tuloy-tuloy na tayo. Baklas ko na yung dalawang board natin. Same procedure. <laughs> Kapag magdagdag kayo ng output dito, ito, magdadagdag kayo ng output, make sure na magdadagdag kayo ng bloke. Kasi may nakaabang na nalagayan ng bloke dito. Or ganito ba, yung pang-emitter na resistor, fusible. Okay, pwedeng 0.33, 0.25 hanggang 0.47 pwede. Ayan. Kabilaan yan ha, kabilaan. Pero sa may base niya, no need na kasi mayroon ng nakaabang na 10 ohm sa may base.
Hi, boss!
Okay. Yan, tapos same din dito siyempre. Kasi dalawang board nga to. Tapos, ito yung pinaka-highlight natin, yung fixed bias. 500 ohms. Yan, 500 ohms. Ang ginagamit ko rito is 250. 250 ohms lang. Okay, yan. Dito. Ngayon, nagdadagdag ako ng output and then bloke, tsaka i-fix bias ko. C5200 pala yung gamit output dito. C5200 and then A1943 na Toshiba. Okay. Tapos kapag mag-add kayo ha, huwag niyo kalimutan maglagay ng sapin. Baka may kalimutan maglagay ng sapin, madisgrasya yung unit. Kailangan may sapin yan. Okay.
Hindi pa pala ako nakapagdagdag. <laughs> Ang bihira ko, nakalimutan. <laughs> Hindi pala ako nakadagdag ng output. Ang bihira. Ayan, nag-fix bias na ako. 250 ohms ito. 100 ohms saka 150 ohms. Naka GoPro kasi tayo eh, kaya di gaano makita yung kulay. Basta 150 ohms ito. 150 ohms tapos 200 ohms equals or equivalent to 250 ohms. Tapos ito, naglagay na pala tayo ng blue clip lang pala dinagdag ko. Wala pa palang output, okay? Ayan, basta output na lang idadagdag ko dito. Ayan, kompleto na yung output. Ay yung tawag nito, bloke, tsaka fixed bias. Yan, dadagdagan ko na output tapos ito na, maglagay na ako ng fuse para mabilis na yung video natin, okay? Para matapos yung video natin, ayun na, kompleto na yan ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Bali 6 pairs. Pero itong isa kasi sa drive ito eh. Ayan, kompleto na. Tapos ito, naglagay na rin tayo ng fuse oh. Same lang din sa mga laging nanonood sa atin, kabisado na nila kung paano natin gawin yung naglalagay ng fuse. Dito tayo naglalagay, ano. Yan, pula and then blue. Yung nalagyan ko, pula and then blue. Negative blue rail, positive blue rail ito. Negative blue rail, positive blue rail. Okay? Dalawa, naka-individual, pati dito sa may kabila. Ganun din. Pula and then asul din nilagyan natin yan. Negative blue rail, positive blue rail. Tapos ang ginagamit ko rito ay 15 ampere na fuse lang. Kaso wala akong 15 ampere, sinagad ko ng 20. Okay lang, basta importante may fuse yun. 20 ampere ang nalagay ko. Ayoko rin naman magsinungaling eh. So, siyempre, dito 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 6 pairs na rin. Okay. Ano pa ba dapat natin pakita? Ito. Inusog lang natin ng konti yung fan kasi yung fan na unang kabit nila ni Bossing dito, malayo. Malayo siya, hindi niya gaano makakanyan, hindi gaano kasi medyo mahina naman yung fan. Kaya dinikit natin. Katulad din sa may previous vlog natin ah. Yan, dinikitan natin ng matibay na pandikit tapos sealant para hindi siya babakbak. Okay, same din dito. Ayan. Ngayon, ay, may nakakabit na speaker no. Speaker, yan. May audio input. Okay, na doon dalawang sub. Ngayon, ay naka-play na siya. Ora ka una. Maanda rin laptop natin para matapos na yung video natin ah. Okay. Hindi na pala ako magsukat ng bias dito. Yung bias na lumalabas dito is nasa 0.26 lang. 0.26. 0.26 lang, okay? Sa bias na 250 ohms. Okay? Pinababaan ko lang ng konti yung bias kasi lalo sa probinsya to, minsan nataw-ataw. Kaya di baling bumaba ng konti yung bias. Okay? Although hindi naman, kahit mga 0.26 lang is klaro naman tunog nito. Ayan, oh. Okay.
Mag-copyright tayo. Okay, hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay ulit tayo ng ideya sa mga kapwa natin technician na medyo <clears throat> bago-baguhan lang siyempre. Para kahit paano pwedeng sundin or pwedeng gayahin yung ginagawa natin kung paano maglagay ng fuse, i-fix bias, para hindi na kayo mamroblema kung ano yung bias lalagay. Yan, gayahin na lang yung video natin. Tapos kung paano mag-add ng power transistor, di ba? Tulad yan, magdagdag ka ng power transistor, wala palang bloke, di useless din. Okay? Next ko yung dalawa pa, ay tatlo pa pala, BX 600 tapos yung Padon. Next na lang natin dito ah. Okay, maraming maraming salamat. Hindi na ako mag-outro.